Nababahala nga si Senadora Imee Marcos sa natanggap na impormasyon na may mga tinatawag na hypersonic missiles ang China na nakaumang umano sa Pilipinas.
Eh, natatakot talaga ako habang umiinit diyan sa West Philippine Sea.
Sa post ni Senador Imee Marcos sa social media, sinabi niyang meron daw siyang ikinatatakot.
May nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusob dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon. Ang plano, air. At ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung 25 na target nila.
Ang hypersonic missile ay mga missile na kayang lumipad ng limang beses na mas mabilis sa speed of sound, kaya sinasabing mahirap o imposibleng maharang ng ibang air defense systems. Hindi sinabi ng nakatatandang kapatid ng Pangulo kung saan niya nakita ang plano, pero kinabahan daw siya, lalo na nang malaman daw niyang hindi kayang pigilan ng Amerika ang hypersonic missile ng China.
Labanan yung hypersonic missile. Mas lalo akong ninervyos kasi akala ko kapag missile, meron ng ibang bansa yung tinatawag na Iron Dome, hindi makapasok yung missile. Kapag hypersonic daw, kayang-kaya pumasok. Ganyan lang kadali. Durog daw. Sa pagbabasa natin, may mga Brahmin missile na sa Batanes, pati sa Subic. So yung dalawang yun ang uunahin kasama ng Ilocos kasi may mga live fire na balikatan. Nakakatakot nga eh.
At sabihin man nating meron ka namang kakayahan na makalipad o makaalis ng ating bansa, pero ano ba ang iyong gagawin? Isa ka ba sa magdesisyong mag-volunteer para ipagtanggol ang Pilipinas? O isa ka ba sa aalis ng ating bansa para makaiwas dyan sa gulo na yan? Well, okay lang ba na i-comment mo muna ang iyong sagot sa baba? Well, kapag kasi pinag-uusapan ngayon ang military ng China, ay actually marami rin talagang mga tao sa mundo na ang tingin sa PLA eh. Isang military na dapat katakutan ng mundo.